Okay, so again. Guys, kaya po dito, dito, dito ko po i-explain. Una sa lahat, ayoko pong pagkakitaan po ito. Kaya po ito, dito po tayo sa may ah uh, TikTok live and tinarno ko po lahat ng gifts. Ayoko pong pagkakitaan yung ganito. Gusto ko lang pong linawin lahat ng mga nangyayari. And at the same time, gusto ko pong uh, li din yung mga, syempre, yung mga fake news. Una na po dito, <laughs> yung mga kumakalat, yung patungkol po, yung kay mo yung dahong katotohanan yun. Uh, tungkol sa kanilang dalawa <laughs> na yan meron daw ginapang, meron mo daw niligawan si mama. just be yung magkakapatid ko. <laughs> magkakapatid ko kami dito. Wala po katotohanan yun. Mabait po na bata si Kojak. Okay. So, tapos na po tayo doon. Wala po tayong mga pages pages doon. Okay, bakit po nawala si Kojak? Hindi po totoo na si Kojak po yung umalis. Ako po ang nagpaalis kay uh, Kojak. The reason why po is ganito. Uh, actually, kung bakit wala po dito si Kojak ngayon, is yun, po yung alam namin na tama. Okay? To make it shorter po, si Kojak po ay nawala dahil nawala po yung pagpupokus niya po sa pag-aaral. Okay? So, two weeks po siyang halos di pumasok, pero tinatanong ko po kung separate, ay, masok ka na ba? Okay naman, na naman daw pasok, ganyan-ganyan. Tapos, nung nalaman namin, dahil uh, may subject na magkakasita ni Kelsey, binabasa ko lang po yung notes ko para di tayo maano. Uh, ang reason po ni Kodja, kay alam niya, pero may tatlong subject siyang na-enroll. So, kumbaga, di niya napasukan talaga. So, then na yun, nalaman din namin sa ibang mga teachers niya na FDA siya. Ibig sabihin, failed due absences. Okay, so, syempre, uh, may malasakit po kami kay Kojak, kaya ina inaalam po namin yung bawat detalye niyan. Sabi ko nga po sa inyo, sa amin si Kojak, so obligasyon po namin si Kojak. At saka, lagi po namin sinasabi, kahit alam, uh, alam kong medyo mali pakinggan na okay lang ka na pumasok ka, ganyan. At least tinatry mo. Pero kung di ka papasok talaga, eh, wala talaga mangyayari. So, ang ibig ko sabihin doon, baka makaya mo sa pangalawa, pangatlo, at least hindi ka sumusuko, at least you try. Okay? So, uh, next non, pero ulit, bago lahat mangyari yan, lagi po namin pinagsasabihan si Ko sa pag-aaral niya, at uh, lagi sinasabi niya na, uh, hey, Kuya, hindi na ulit mauulit. Ayan, puro ganun, Kuya, hindi na po ulit mauulit. So, syempre. Okay? Ang masakit uh, pa po, dito, nitong mga nakarang araw o linggo, uh, wala na po siya dito sa amin, Akala po namin magiging okay. Kasi, uh, syempre nasa poder naka po siya ng magulang niya. Hinatid po mo namin siya. Kaso, uh, mas naging worse pa po. Dahil minsan, uh, mag assessment po sila. May time po nag-assessment sila. Pero, hindi niya tinapos yung klase. Nag-cutting class. Ang alam ko po ata, nag -live. Pero, hindi po ako sure doon. Hindi po ako sure. May, may din tama ko And, may mga teachers. Yung mga teachers pa po yung naghahabol sa kanya para sa mga quiz. Okay? So ngayon, nag-decide po kami na pauwi muna siya kasi hindi po kami nagkulang sa ilang beses na pagpapaalala. Ngayon, baka yung magulang na po niya yung dapat kumausap o magturo sa kanya kasi iniisip po namin, lahat po nagawa na namin. So baka po mamaya, kami po yung may pagkakamali, lahat nagawa namin. Iniisip po namin na kapag nandun po siya sa may poder na magulang niya, at least ganyan. So ayun po yung reason namin. At yung main reason po namin is yung Hiyang-hiya po kami sa magulang ni Kojak Kasi may pangako po kami sa kanila Kaya tito-tita na Siyempre, uh, tito, pag aanoin ko po si Kojak uh, Pagtatapusin ko po yan pag kaya po sabi ko sa inyo Ako balas tuisyon niya, sa pag-aaral niya Sa shelter niya, sa food niya Sa name niya na tinatayo namin sa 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 industry na to Kaso, ayun nga, nahihiya kami dahil Ang, parang naging priority ni Kojak yun. Hindi ko po nagawa yon as dating teacher Hindi ko po siya Although hindi ko po talaga siya magagabayan na ihahatid araw-araw. <laughs> Hatid pa paso. Pero lahat po, ginawa po namin, lagi po namin siyang pinapaalalahanan na about po sa pag-aaral niya. Kasi sobrang laki po ng epekto po sa amin dito ng pag-aaral. Sa, so kung sa iba, okay po yon Sa pamilya po namin, hindi. Dahil isang uh, malaking kayamanan po sa amin yung pag-aaral, uh, kung makaka-apekto po yung pag-vlog o yung pag-live lang po kami pamilya niya para sa pangarap niya, para sa pag-aaral niya yun po yung gusto naming uh, iparating. So, uh, next po, kaya po sila kayo si, sila kalo, wala pa rin silang page, sila silang vlog. Kung mapapansin nyo, hindi sila yung talagang literal ng vlog kasi ayaw nilang mahati yung oras nila, gusto nilang mag-focus sa pag-aaral. Silang dalawa na yun mismo. And kahit ngayon, parang may ginogol pa sila. Kasi meron na kami vlog pero ayaw nila. Kumbaga, priority first pag-aaral. Pa lang po kong pinauwi ko po yan kasi nakaramdam po yan ng sarap medyo na naging mainginom naman si Kalo ganyan pero binago niya binago niya yung sarili niya pero wala akong kahit na ano sinabi sa kanya tatlong buwan na, nawala si Kalo sa amin as nung pinabalik namin sobrang grabe yung efekto kay Kalo as in, ang gra grabe pag-aaral niya ni Kalo nakatapos regular sobrang grabe yung lesson na natutunan ni Kalo sa pangyayaring yon. Tough love, sabi nga mahirap sa vlog kasi sinasabi lang namin po na dumating yung tatay niya. Pero lahat po yon ginagawa lang namin yon Dahil inaalalayan po namin si Kojak dahil tinitingnan po namin na baka maging okay bigla kasi gustong gusto rin po namin bumalik agad si Kojak sa amin. Pero yun nga po, mahirap naman po kung walang ang tawag doon, walang walang sense ng improvement. So, ganun... Again, nagsisinungaling po kami doon... Sinasabi namin, nagsinungaling lang po kami doon... Sinasabi lang po namin yun para mag... Uh, humiram po kami ng time para uh, tingnan po siya... At saka, ang tawag doon yung... Uh, Manmanan kung nag improve o hindi... Kasi gusto namin siya kagad bumalik... Sabi ko nga po, sanay na kami na kami-kami lang... Kung gusto lang namin humatak ng ibang, uh, ibang tao... Papataas, kaya natatagdag kami dito... Uh, hindi kami kasi selfish... Ibig sabihin, si Kojak kinuturing po namin niya na hindi kaibigan, kundi pamilya. Kapatid namin kay, na hindi makita si Kojak na makatapos. Sabi ko nga po sa inyo, uh, nagawa na namin lahat, pinansyal, payo, pag-aaral, pang -aaral, pero talaga, uh, pag ayaw na isang tao, ayaw talaga. Nasa kanya naman yan. Kaya ngayon, Uh, pag nakapokus si Kojak at okay na siya kasi may mga problema din po sila ng family nila may problema din po sila hindi lang naman po pag-aaral eh lagi po siyang mayroong tahanan para po dito sa may company Di pong busy dito laging uh, may ginagawa laging masaya laging may lakad so baka mamaya maging uh, hurdles o barrier yung para sa pag-aaral niya uh, yun tapos uh, sa mga nagsasabi na ginagamit lang po namin si Kojak, eh, ang tanong ko lang naman po, paano nyo po nakilala si Kojak? So, yun lang. At saka, hindi po namin pinilit si Kojak dahil siya po ang gustong gustong sumama sa amin noong umpisa pa lang po. And nakita ko po na napakabuti po talaga ng puso ng bata na yun. Kasi yung kaso doon. Kasi, lahat po ng kasama po dito, hinihila po namin na uh, pataas. At kahit uh, hindi ko po kadugo, tinuturing ko po na pamilya. Sadyang mapanghusga lang po yung mga mababa ang level na pangunawa. Kaya wag po kayong maniniwala sa mga fake news kasi actually hindi, na, hindi ko na mga po kailangan mag-explain eh. Kung na, natakot lang po ako ng ngayon dahil baka may luwabas na iba, Makawawa naman po si Kojak, iba yung binabato nyo sa tao. Kung kaya lang po namin ginagawa ito para siya. Pero sabi ko nga, top love siya na, syempre, as a teacher dati, hindi ko po papayagan na hindi makatapos yung bata niya. Supportado pa rin po namin. So, uh, magulang ni Kojak, kinausap ko rin po yung magulang ni Kojak na oh, ito po, babagsak na po yung anak niyo. Ano po ba yung magagawa natin, tita, tito? So, ginawan po nila ng paraan, yun na, bla, bla, bla. Uh, nag, ano sila, nag, naging okay si Kojak, kinausap ulit lahat ng mga teachers. Naging okay, kaso nang enrollan nga ulit, nagtaka ko, bakit naging ganun? Di, di, pumasok, ganyan-ganyan. Kaya natatakot po ako, baka kami may problema. Pero, lagi po namin siyang pinapaala, lagi po siyang chinecheck kung pumasok o hindi. Okay naman, pumasok naman daw. <laughs> Tsaka, last, sa isa namin kasamahan, dati, hindi ko na po babanggitin kung sino, at alam ko naman po kung alam nyo kung sino yon yun ho, wala ho akong masasabi sa tao na yon Dahil yung tao na yon kung napanood nyo naman yung huling vlog namin, talaga, bagsak-bagsak siya. And after po nun, hindi na po siya talaga pumasok. At marami pong akong hindi pwedeng sabihin dito sa tao na yon. Ako po ang nagpaalis sa tao din na yon. Kaya gusto ko po ako na lang po yung sisihin nyo. Kasi kapag nagpaliwanag po ako, ayoko po makasira ng tao dahil may pinagsamahan po kami ng tao na yon. Alam niyo na po kung sino yon. Again, hindi ko po kayang sabihin dito dahil masisira po yung tao na yun. Basta sa lahat na nangyari, wala kaming kahit anong natanggap na sorry sa tao na yun. Okay? Pero all goods lang. Kaya ko po sinasabi, na sinasabi ko, alam po lahat ni Kojak yan. Kaya siguro kapag nagkwento na lang yung tao na yun, tsaka na lang kami sasagot kung ano yung totoo at tsaka tama. Kasi lahat po na sinasabi namin, eh meron po kaming ebidensya. Grabe naman yung 100k. <laughs> Ayun. Meron po kami lahat na ebidensya. Again, ako po yung opinion. At buti na lang ginawa namin yun dahil nakita namin yung tunay na motibo. Okay? So, okay po tayo. Uh, uh actually, uh, ang pinaka nakakalulungkot dito ay si Kalo kasi siya yung nagpasok sa dalawa kasi kaklase nga po nila yan. Ako, uh, never namin sila pinilit sa lahat. Uh, kaya gusto ko isama sa amin uh, para kahit pa paano makatulong ako sa simula para uh, sa pagtatag ng pangalan po nila. Tapos, alam po si Kojak pero nasa bahay na po nila. So, ang winoworry ko po doon, nasabi ko nung po to, tita-tito, baka pumamaya dyan, eh, nag, may mangyaring masama Ano po mukhang ihaharap ko sa kanila Eh sami na kapoder Eh nagpaalam nandoon na sa kanila At ang masama pa po dito May mga times po na hindi po nagpapaalam si Kojak Actually si Kelsey din Kaya po may time po dito na Nagban po kami sa kanila hanggang alas 12 Bawal na silang lumabas Kasi may time po na umiinom sila Baka mamaya nagdadrive sila Ma Ma uh, uh, Tingnan ko lang po dito uh, Tapos po isa pang reason uh, May content po kami Minsan, ah uh, hinihintay pa po namin si Kojak, so nadidelay kami. Minsan naman po, nakakalimutan niya na may content kami, planado na lahat. So sabi ko nga po, ito seryoso po kami sa bagay na to kasi may mga taong naghihintay po sa amin para sumaya. So hindi po namin po pwedeng uh, huminto kami para sa iba. Pangarap po namin to at pagpapatuloy po namin to kahit na ano po mayari. So yun po yung mga small reason Uh, patungkol po kay Kojak. Pero, again, sa isang tao na sinasabi ko sa so dati namin nakasama, hindi na po ako magsasalita doon. So, ayun po. Hanggang dito na lang po. At uh, marami, uh, marami pa po. Pero, hanggang dito na lang po. Kahit kay Kojak at saka sa isa, marami pa po. Pero hanggang dito na lang po at least nalaman niyo po yung mga uh, <laughs> yung mga reasons. So, again, kami pong pamilya binigay po namin uh, lahat at hindi po kami nagkulang sa lahat. Uh, pero kung ang tingin nila eh nagkulang pa kami, uh, kami na po ang humihingi ng kapatawaran dahil di namin na meet yung expectation nila sa pag-aaruga sa kanila. And ah uh, gusto ko lang po sabihin na magmahalan lang po tayo parati, mag-aral, tayo ng mabuti, at ang pag-aaral at diploma, yan po ang panghabang buhay na kayamanan. At kay Kojak, Kojak, focus ka lang parati sa pag-aaral. Andito lang kami mga kuya mo, mahal na mahal ka namin. At least nalaman mo yung side namin to, mahal na mahal ka namin. Sabi ko nga sa'yo, like kang may bahay dito. Wala tayong kahit na anong, ano, basta, ang gusto lang namin makatapos. Hindi kami po pwedeng uh, maging humps mo, kumbaga sa motor, para huminto ka. Gusto ko, patuloy kang mag-aral at lagi kami nakasuporta dito. Again, mga ma'am and sir, maraming maraming salamat po sa, sa inyo.